Good morning po. Continue lang po natin yung morning routine ni baby. Ano po yung mga ginagawa niya every morning. Tulad po nitong pagligo niya today. Yan, every morning din po yan. Maganda po kapag morning pinapaliguan si baby. And lalagyan natin siya dito sa ulo niya. Yan, napaka-cute. In order online. Akala ko hindi siya effective. Pero okay naman siya kapag binuhusan na ganyan. Yung ulo ni baby, hindi na pupunta yung water sa face niya. Kaya okay lang kahit buhusan siya ng ilang beses sa ulo. And yan. Ang ginagamit ko pala na pang-wash kay baby, maligamgam na tubig. Tsaka nilalagyan ko ng alcohol. Yan, yung pinapapaligo ni baby. And yung soap niya, Cetaphil AD Derma kasi yun yung nirecommend ni doc sa kanya. Ayan, sa buong katawan niya, simula ulo hanggang sa feet niya, yun yung ginagamit ko pampaligo kay baby. Ayan, nakakatuwa kasi 7 months pa lang siya pero yan, stable na yung likuran niya, nakakaupo na siya ng mag-isa. Pero syempre, inaalalayan ko pa rin, lalo na walang mga foam yung mga gilid-gilid ng batya. Baka bigla siyang tumumba. Yan, inaantabayanan ko pa rin. Pero ganyan ko siya paliguan every morning sa sahig. <laughs> Nakaupo tayo sa sahig habang pinapaliguan siya. And gumagamit ako ng baso <laughs> pambuhos sa kanya. <laughs> Sabi nga nila, order din daw ako online ng yung pangbuhos sa ulo ng baby. May na-order online pero yun, next time na lang. <laughs> Okay naman yung baso, napapaliguan ko naman siya mabuti. And sa pagpapaligo ko kay baby, yun, ayan, inuna ko yung mga paa niya, sumunod, binasa kong konti yung katawan niya, tapos yung ulo niya, ayan, tapos last tong likuran niya. Kasi baka mababad sa tubig yung likuran niya, delikado. Ayan, bubuhasan na natin siya, babanlawan na natin.
Napaka-behave niya, oh, diba? Napaka-behave ni Baby Jessie. Nakakatuwa. Pero nung mas baby pa siya, hindi, lagi siyang umiiyak pag pinapaliguan ngayon. Sanay na siya sa water. Ayan, inalis na natin yan para mahugasan na rin natin yung face niya. Yan, tulog na si Ate Jewel pa. Papatulugin na rin siya ni Mami. Yung kanyang lola, si Mami. Mami ang tawag namin, yung tawag nila. Knockdown na, yun. <laughs> Napreskuhan eh. At binilan siya ni Mami ng sopas. Kakain ng baby ng sopas. At 7 months, nakakain na siya ng shell ng sopas. Kaya pwede na sa kanya. Tsaka hotdog kasi may mga teeth na siya up and down. Kaya nagagamit na niya na pangkain niya. <laughs> Pero may times talaga na kinakagat pa rin niya yung kutsara. <laughs> Nakakatuwa. Pero magana siyang kumain. Nakakatuwa si baby. Magana siya. Ayan, hotdog. Kainin niya. Yan, mahilig niya nilalaro yan. Yung mga takip ng mga bottles niya. <laughs> Nagmana siya sa amin. Yung parents niya mahilig kumain. Food is life. Kaya yan. Di man ako nahirapan sa kanyang pakainin siya ng iba't ibang pagkain. Hindi siya maselan. At busog na yung baby. Playtime niya na po ulit. Dito na kami ulit. Bibigyan ko na ulit siya ng time kung di magpe-play. Magwa-watch siya. Pero ngayon, nagpa-practice muna po ulit siyang umupo. Mamaya, ipapractice niya po ulit na tumayo at maglakad-lakad. Thank you so much po.